Yes, magandang umaga mga katabloidista. Narito tayo sa isang milktea shop, no? Dito sa may Bago Bantay. At kakaiba yung tema ng kanilang pakulo, no? Ngayong Undas at saka itong Halloween na theme nila, no? Ito yung crime scene scenario, ano, na naisip noong may-ari nitong milktea house, ano, kung saan ay binibigyan ng pagkakataon maramdaman noong mga tao ang pasok sa isang crime scene, ano, na hindi karaniwan nagagawa o napapasok ng ordinaryong mamamayan, ano, o yung tao, ano, sa isang crime scene. Kumpleto, meron din sila dito yung para sa mugshot at yung karaniwang ginagamit na police line, ano. At meron din sila dito yung mga kunwaring patay na nakalagay o nakasilid sa isang trash bag, ano. So ito yung naisip ng gimmick nitong isang milktea house dito sa Bago Bantay. Ito yung crime scene, no? Kung saan ay para mo nang naramdaman ang nasa isa kang crime scene, no? So yan yung ipinapakita dito. Ito yung gimmick nga nitong isang milktea house dito sa Bago Bantay. So mula dito sa Bago Bantay sa Quezon City, ako si John Asulin, ang inyong Abante Teletabloid reporter, walang inatrasang balita.